Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon sa Uber. Papunta po ako sa may Katara. Hindi ko alam na lumipat na pala yung Polo Owwa sa Katara. Medyo malayo-layo na rin yun sa amin guys. Buti sinabi ng aking kaibigan. Ayan, nasa Uber po ako ngayon. Kailangan ko kasi magpapaano ng aking ano kung ilang years, magkano ba yung matanggap. Ayan, papunta na sa uh, ano sa Polo Owwa. At yung driver, nagtatanong siya kung alam ko ba daw. Sabi ko, first time ko lang yan dito pumunta sa Katara. Kakalipat lang yan dito ng Polo Owwa. Tapos, medyo nakadalawang balik kami, kami sa may tulay. Kasi sa taas siya, dapat pala sa baba. Sa baba ang punta niya. So, parang nakadalawang balik kami. Mabuti naman at yung ano niya sa akin is, yung aking binayaran ay twenty riyal lang guys. Medyo malapit-lapit dito sa amin yung ano, yung Katara. Dito kasi kami nakatira na sa Izghawa. Mabuti kamo nalipat kami dito. E, paano na lang kung doon kami nakatira sa ano, sa Al Waab, likod ng Villaggio pa, medyo malayo-layo din. Naku, magkano kaya ang babayaran niyo sa Uber? Tapos kung mag-train ka naman, medyo matagal-tagal. E, mabuti kamo at lumipat kami dito sa Izghawa. Kaya ayan, medyo malapit na kami dito sa Katara. Pati yung mga Philippine Embassy, nandoon na pala sila lahat sa may Katara. Kaya ayun, nakadalawang balik yung driver. Pero nakikita ko na yung flag sa ano, sa bandang kanan. Sabi ko sa isip ko, yun na yun siguro ang Philippine Embassy at yung O W A. Kaya ayun, nakadalawang balik kami ng driver. Sabi pa niya sa akin, oh, I know that place. Sabi niya, too much people came there. Sabi ko, oo nga, yeah, that, that one. Sabi ko, Polo Owwa. Tapos tinanong pa ako kung ano ba daw, kung halimbawa na ano ba yung may problema na or gusto mo magtrabaho. Sabi ko, hindi. Yung mga tungkol sa tama, kung may problema ka tungkol sa trabaho mo, pwede ka rin pumunta sa Polo Owwa. Kaya yun, mabuti lang eh.
Mabilis niya naman nalaman. Kaya, pero nakadalawang balik siya guys, tingnan mo. Nakadalawang balik siya sa may tulay. Medyo malayo din. Ay, nako. Eh, mabuti ka mo yung pamasahe is twenty riyal lang. Kaya ayun oh. Sabi ko, nasa right side lang yun. Pero nakikita niya na daw. May hinatid na daw siya dati dyan ng mga Pilipino. Sabi ko, oh, siguro yun na nga. Oo. Tapos mabilis lang naman ako nakatapos. Pagkapasok ko doon, nagtanong-tanong ako, may finilapan pa ako. Mabuti ka mo, dinala ko yung aking passport, I D, kumpleto. Eh di hindi na ako pabalik-balik. Eh medyo malayo kaya guys, sa Katara. Pero ang ganda ng view, kaya ayan, nag-video-video muna si Inday. Kasi ang ganda naman ng Katara, di ba? Oo. Kaya ayan, ayan. Medyo malayo. Ayan, oh. Nakadalawang balik siya dyan. Ang ikot-ikot niya, may tulay kasi. Yung tulay kasi, may tulay na kaliwa, may tulay na kanan. Parang nag-iikis yung mga tulay. Kaya, oh. Ayan, oh. Nadadaanan namin yung Katara. O, diba? Ang ganda naman ng view, guys. Kaya nag-i-enjoy naman ako sa kanyang ikot-ikot. Nakapag-video pa ako para makita niyo ang view ng Katara. Ayan, oh. O, diba? Ang ganda. O, ayan. Kadalawang balik yan ang ikot-ikot niya. O, ayan na guys. Malapit na kami niyan. Ayan, oh, ganda ng view. Kaya guys, nakapunta na naman ako sa Katara. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapasyal ng Katara. Ayan. Di ba ang ganda ng mga, ng mga view? Oh, malapit na kami yan dyan. Ikot-ikot. Oh. Kaya nakadalawang balik kami. Mabuti ka mo, hindi naman malaki yung binayaran ko. twenty pa din. twenty riyal. Kaya ayan guys. Oh, di ba ang ganda ng view? Oh, Katara yan. Ayan.
Marami pa nga siyang tanong sa akin eh. Eh, nakikita niya daw maraming mga pumupunta doon. May hinatid na na daw siya na pasahero. Kaya sabi niya alam niya na. Pero naligaw pa kami. Kadalawang balik kami guys. Buti lang kaming pamasahe, pamasahe ko is twenty real lang din. Hindi na siya lumaki. Kasi naligaw-ligaw pa kami eh. Eh first time ko lang kasi dyan na nakapunta na nandyan na pala yung ano, yung Polo Owwa. Dati na sa Alsad yun, nasa likod lang ng family court. Wala akong kaalam-alam, buti yung kaibigan ko sinabi sa akin. Kaya okay lang din. Yan, malapit na kami niyan. Diba, nakailang ikot din yan, oh. Kala mo ang layo ng inikot namin, pero ano lang yan kasi yung tulay nakaikis eh. Ayan. Ayan na guys, dumating na kami. Malapit na yan. At saka ayan, pauwi na yan ako guys. Nakatapos na ako sa Polo Owwa. Madali lang naman ako nakatapos. Ang sinakyan ko ay ano na yan, hindi na Uber. twenty pa din. Kaya bali ang aking papunta't parito ay ano, bali forty real din yun ang aking na pamasahe. Tapos, namili pa nga ako ng kutsinta, puto, tsaka cassava cake, na-miss ko lang. At tsaka siomai, apat fifty yung tinda nila sa akin. Kaya pagdating ko ng bahay, ayun, nabusog naman ako. Hindi ko na kailangan pang magluto. Ayan, oh, pabalik na yan. Papunta na yan sa Izghawa. Eh, maag, anong oras ako umalis nun? Siguro mga nine thirty ng umaga. Kaya mabilis lang ako natapos. Ayan, pauwi na yan ako guys. Papunta na yan dito sa bahay namin sa Izghawa. Sa Pilipino na ako sumakay. Ayun, oh.
Kay Lolo ako sumakay. Matanda nang ayan oh, nagda-drive pa siya. O, di ba? Mm. Ayan, malapit na kami niyan sa bahay din guys. Ayan, sa Izghawa kasi parang ano, disyerto. Hindi katulad sa Qatar, ang ganda ng mga view. Ayan. Ayan. Malapit na yan sa bahay namin. Going back to Izghawa. At natapos ko din ng maaga ang ano ko sa kailangan ko sa Polo Owwa. Buti kamo tumawag yung aking kaibigan na lumipat na pala sila. Wala akong kaalam-alam. Walang kaalam-alam si Inday. O yan o. Disyerto yan guys sa may ano, Izghawa. Yan, nasa tulay kami niyan. O, sa tulay yan, mahabang tulay din. Ayan. Disyerto rin eh. And thank you for watching guys.